Gago!
Yun mga kaprank, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagpapabati kahapon at ngayon, sina Ricardo Enriquez, paring Rooney Pilapil, paring Kim Velasco, Boss Malik Federico, Roland Mindao at Jason Lacson. Yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag sana kayong... Uh, at yan sila ay mga kasama ko sa Century dati, nabukas pa kami dati. At ngayon, yung mga kasama kong iba dito naman sa East Ocean Palace. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa, sa mga hindi ko pa nabati, uh, abangan nyo. Kayo naman ang susunod na babatiin ko. Mag-shoutout lang kayo at mag-comment kayo sa baba ng aking video. Maraming maraming salamat.